Sinasabing ang mudslinging ay bahagi na ng eleksyon, ngunit ang ilan sa ating mga kababayan ay natu-turn off sa ganitong crab mentality. Narito ang kanilang saloobin. Bakit hindi na lang tayo maging masaya sa tagumpay ng kapwa natin? Kailangan bang manira pa para lang makaangat sa iba? Alam niyo po, ang ating mga salita may kapangyarihan. Words have power. And words can either build walls or bridges. Alam mo, we are made for community. At kung tayo ay magbi-build ng walls, hindi po tayo mayu-unify. Ang mga salita po natin kasi minsan nakaka-offend, di ba? Siguro in- iniisip natin, sige, kapag ano, mag-mudsling ako, aangat ako, lalabas yung kagalingan ko. Pero actually, bumabaliktad yon. Dahil we are causing division. And when we cause division, merong consequence po yon. Minsan nagkakaroon ng away-away dahil nga sa mga siraan, di ba? Makikita natin yan in different social media uh, venues. Naku, ayan na, nag-aaway na ang mga mga comments, <laughs> makikita mo yung mga vloggers or whoever, you know, and it is causing division in our nation. The Bible says in Ephesians four twenty-nine that we that we should not let any unwholesome word come out of our mouth except that which will build up another, that which is beneficial for the moment. So hindi po beneficial na tayo ay manira ng iba. Kailangan po natin gawin is to encourage, to encourage one another, because that will build bridges, that will strengthen community, and that will move our nation forward. Kayo, ano ang opinion nyo tungkol sa mudslinging? Follow us on Twitter at the seven hundred Club Asia and join our discussion. Do you have questions on how to properly address sensitive issues related to the elections? Tweet us using hashtag Ask T S C A. Ano pang hinihintay nyo? Tweet now!